Vergel Meneses nag-pick and roll dito kaso dumaan sa baseline. Umilalim, nag-underpass. Ayun, N1. Nakita kagad ni Boy Montalban na sumabit si Espino ron. Yan ang binansagang The Aerial Voyager na si Vergel Meneses, ang pinakamaraming PBA All-Star MVP sa kasaysayan ng PBA. Eto, takbong Quiapo si The Aerial Voyager dito. Sinalampak ang bola. Ang ganda tignan sa ere, ano. 1995 PBA Season MVP, tapos 1995 PBA All-Star MVP. Grabe si Mayor Vergel ng Bulacan Bulacan. Pinakyaw ang MVP trophy rito. Shoutout dyan sa Bulacan Bulacan at saka sa Malolos Bulacan. Mga teritoryo ni The Aerial Voyager yan. Mga ganong mid-range jumper eh, lista mo na yan para kay The Aerial Voyager yan. Huwag mo bibigyan ng espasyo yan, at titirahan at titirahan ka niyan. Ang daming galaw ni The Aerial Voyager, hirap bantayan yan tao na yan. Gaya na lang nito, dumaan sa bus lane, hinarang ng MMDA, kaso nakalusot pa rin si The Aerial Voyager dito. Ito si Vergel, dinouble team dito, dumaan uli ng baseline, sumabay si Espino. Paglalamya-lamya ang depensa mo dyan kay The Aerial Voyager, eh, lista mo na yan. Kagaya niya, no? Lumilipad na sa ere. Umiscore siya ng 26 points, 4 rebounds at 4 assists para siyang tanghaling 1995 PBA All-Star Game MVP.